Nadagdagan pa ang mga grupong sasama sa tigil pasada ng mga jeepney driver at operator simula sa Lunes. Isa lang daw ang paraan para hindi sila matuloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Sobra na! Tama na! Welga na!
Nadagdagan pa ang mga tsuper na sasali sa 3 araw na tigil pasada ng Piston simula sa Lunes. Nagsama-sama kanina ang iba't ibang Jeepney and Operator Association sa Metro Manila para ilabas ang kanilang hinaing sa PUV Modernization Program. Nangangamba raw sila na kapag isinuko na nila ang kanilang prangkisa pagkatapos ng December 31 para sa consolidation o pagbuo ng korporasyon, ay tuluyan na silang mawawala ng hanap buhay.
Ang hinihiling nga namin sa gobyerno po, ibalik na muna sa amin sa 5 taon yung prangkisa ho namin. Nung pagkatapos ng prangkisa, di kanila na po ang karsada. Sa mga mananakay, ipagpaumanhin ninyo ho kung bakit kami isasama. Ipinaglalaban lang ho namin ang aming pangkabuhayan.
Nakipagdialogo na raw sila sa DOTR at LTFRB pero wala raw nangyari. Kaya ang transport strike raw ang nakikita nilang paraan para mapakinggan.
Maari, ito po ang magiging daan. Ang sama-samang pagkilos ay magiging daan para makapagpatuloy po kami sa aming hanap buhay.
Sa tansya ng mga transport group, 7,000 jeep sa kanilang hanay ang hindi babiyahe sa Pasig, Marikina, Pateros, Taguig at ilang bahagi ng Rizal. Bukod pa yan sa nasa 100,000 jeep ng Piston. Isa lang daw ang makapagpapaatras sa kanila sa tigil pasada.
Maliban po kung maglabas ng dokumento sa papel na nagsasabi na extend yung timeline ng consolidation at ibasura ang Omnibus Franchising Guidelines.
Nauna nang sinabi ng LTFRB na walang magaganap na jeepney phase-out sa hindi makakasabay sa consolidation deadline. Pero magiging limitado ang kanilang operasyon. Para maibsan ang epekto ng transport strike, magpapakalat ang LTFRB ng mga libreng sakay para sa halos 10,000 pasaherong maapektuhan ng tigil pasada.
Pailan-ilang transport group lamang po ito, pero hindi rin po ibig sabihin nun, sir, na hindi magre-ready ang LTFRB with other agencies just in case po makulangan ng masasakyan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.